Papsi, meron pala tayo, binaklas natin yung tambucho ng PCX at tinanggal nga natin to. Yung dahil pumunta nga tayo ng Nueva Ecija, ng Aurora, sumayad pala to kasi nakadaan nga ako ng bato na malalim. Ito pala yung purpose nito ng ano natin mga papsi, tingnan mo yung mga tama oh. Dahil kung wala ito mga papsi, na ano yung baka tamaan yung makina natin, ito pala yung purpose nito. Kaya medyo na, mas maganda talaga pag may ganito yung PCX natin. Cover sa ilalim ng makina natin mga papsi. Yan oh. Tingnan mo naman kasi yung mga tama. Yeah, ito nga mga paps, sinano ko lang ng tips sa inyo mga papsi. Pag mayroon man kayong ganito, PCX o ano, mas ano man ang motor nyo, mas maganda talaga pag may cover talaga yung ano nyo para safe yung ilalim ng makina natin. Tingnan mo naman kasi oh. Yan, kung wala ito, yung makina ko, wala. Gasgas kasi lumagotok nga to, kaya natupi. Tinanggal kasi nga sana to kasi nayupi nga to. Ang pinalo-palo ko na ngayon din dito, yung mga dito niya ito. Ito ngayon natupi, parang kumulubot siya ng ano. Ito pa, tingnan mo, di pa maayos yung kano niya. Unati pa natin na maayos ito. Tingnan mo, pero na ano na rin siya dito. Para nag-iba ng ano yung tsura niya. Yan, mas malaking purpose ito mga papsi. Tips lang sa may mga motor na ganito sa atin kasi mahirap pag nabubutasan tayo ng makina. Mapapalaki pa tayo ng gasto. Tingnan nyo. Kahit ano pag-iingat natin, pag may nakikita yung mga bato na matataas, hindi natin napansin, sumasayad na pala sa makina. Ito is maganda tips lang ito mga papsi. So ayan. Yan motor. Yan oh. Kasi dito pala yung isa. Ito, dito pala kaya tinatanggal tong tambutso ko pala kasi mahirap paglagay nitong isa ito dito sa bandang tambutso. Kasi itong ano kabila dalawa kasi ito doon lagay ang tornilyuhan. Itong isa mahirap dito ilagay pag ano naka ano yung tambutso niya, kaya kailangan mo nang baklasin. Pero pag nagchichisel naman ako, di ko na binabaklas to, parang ginaano ko lang ng konti to, binababa lang ng konti ganun. Makaka-chisel ka na. Pero ako kasi tinuwid ko, tinanggal ko na lang. Ang papalu-paluin ko pa kasi para bumalik yung dito niya, yung ito. Kasi nga kumulubot kasi ito, napaganon to kanina. Para bumalik yung umunat siya ulit, bumalik yung ano niya, straight niya. Paluin ko pa ng konti. So yun lang mga papsi, tips ko lang yun sa may mga motor sa atin. Katulad sa atin na mga ganito, masilang kasi yung ilalim nito. Kala mo medyo mataas na yung motor natin, hindi mo napapansin dito sa ilalim. Wala. Mahirap, marami kasi akong nakikita sa mga ano, PCX, sa mga nakikita ko medyo kahit EDB, na ano na sa ilalim, may ano na daw, nababutas yung crankcase niya o ano ba. Kaya wag natin antayin na mangyari yun. Hindi ito panindos mga papsi ha. Inaano ko lang, ina-advise lang natin kasi tingnan mo naman kasi yung itsura oh. Yan, kasi kung makina pa nung ano yan, tingnan laki ng galos at ano niya.
Eh paano kung magilid pa ng makina natin yan? Mahirap kasi yan, may papalaki pa yung gasto natin. So yun lang mga papsi, tips lang. Dito lang. Yun lang mga papsi, tips ko sa may PC. Papsi, nasa inyo na rin yun kung bibili kayo nito o ano. Pero sa akin kasi malaking bagay ito. Kaya okay na rin. Marami na may bili naman nito mga papsi. Ito 500 lang pala ito. Hindi ko pala nasabi yung presyo nito. 500 lang pala ito nabili ito. Medyo mura lang ito. Marami may ganito na presyo. Naabot na 1,000 o 800. Pero ito sa akin, pinakamura lang to. Meron ito yung stainless. Ito lang yan ano kasi tinatry ko lang. Kala ko naman goods naman siya. Eh babalik ko pa rin to kasi okay pa naman to. Yan o, madumi na madumi lang. Okay pa to, babalik lang natin. So yun lang mga papsi, dito lang tayo, right?